Sinubukan namin puntahan ang sinasabi na pinakadulo na daw ito na barangay dito sa bayan ng Capalonga upang makahanap ng panibagong tutulungan. At mayroon ding hindi mga inaasahan na pangyayari.
Mga kababayan, magandang hapon at halos ang binabiyahe na namin ay mahigit isang oras at nandito nga kami upang mag-scout at uh, nandito na kami sa tinuro na kalsada at ito nga yung pupuntahan namin, ayan, Villa Aurora. Ayan, dito daw yung papunta sa kaliwa na to, tsaka may araw din naman. nine hundred meters ahead, nandoon na tayo sa location kung saan yung uh, i-scoutin natin kasi ito na lang halos yung uh, barangay dito sa bayan ng Capalonga na hindi pa talaga namin napupuntahan. Medyo creepy lang talaga yung kalsada na dinadaanan namin. Medyo nakakatakot kung maghababiyahe ka dito ng gabi kasi wala talaga halos kabahayan na nadadaanan. Wala nang, kumbaga may, may mga kabahayan man pero ang lalayo ng agwatan niya. So medyo yun lang yung nakakatakot dito kapag inabot ka siguro ng uh, medyo madilim na. So tara, babiyahin na namin tong nine hundred meters na to para marating na namin tong uh, bayan ng uh, barangay. Tama ba?
Barangay ito.
Barangay. Bayan ito ng ano ba?
Capalonga pa.
Capalonga pa rin ito. Sako pa rin pala ito ng Capalonga pero Barangay Villa Aurora.
Barangay.
Ito na lang yung parang isa na lang ano. Kasi ha, halos lahat nalibot na natin yung twenty, ilan bang barangay dito?
twenty-two.
twenty, twenty-two barangays. So halos lahat naman napuntahan na namin. Ito na lang yung nag-iisa siguro na hindi pa. O kung meron man, eh, yung mga tawid dagat siguro.
Yung mga tawid dagat na.
Maganda din puntahan yun. Maganda din mag-scout doon. Pero ngayon, tara, biyahe na tayo.
Sa amin nga dinaraanan patungo sa barangay na Villa Aurora ay mayroon pa ding hindi mga maayos na kalsada.
Dapat sa barangay kami nagpunta. Ano? Para may malaman natin kung sino yung mga deserving talaga. Kasi sila na yung nakakaalam niyan ay. Ano? Kasi nandito na kami sa mismong bayan ng Villa Aurora. Pero sinusubukan naming magtingin-tingin o magtanong-tanong. Paano, tara? Tara, kaya tayo. Ito tayo dito sa barangay para makipag-ugnayan tayo. Magandang hapon po. Ah, may may pwede kaya kami makausap diyan sa barangay nyo?
Kagawad po.
Opo, ganun. Meron po.
Oh,
Sige po, tay. So antayin natin si tatay at tatawagan daw niya si, ito yung ano nila, barangay nila. Barangay hall ibig ko sabihin. Abang inaantay natin si Kapitan o Kagawad yata yung uh, tinatawag ng security guard o tanod yata. Uh, pakita ko lang sa inyo itong nakikita ng mga mata namin ni Ran. Sobrang ganda talaga. Sobrang presko sa mata.
Sa nakikita ko dito ay napapaligiran siya ng kabundukan. Ayan, parang alam mo yung pakiramdam na parang ang safe-safe mo kapag nasa ano ka, kapag nandito ka nakatira kasi yung wow, ganda pala dun oh. May bundok pa pala dun oh, ganda. Kasi alam mo yung pakiramdam na parang safe ka kasi bundok mo na yung tatamaan kung sakali may bagyo, yung malakas na hangin, ang tatamaan muna ay yung kabundukan. So parang naisip ko lang dito parang unsafe-safe dito tumira. Parang ganun lang sa pakiramdam ko. Tapos eh may mapakita pa ako sa inyo. Ayun oh, ganda. Di lang masyado malinaw na dito pero grabe. Okay, at uh, tinawag na doon ni ni Kuya. Maglalagbok muna po kami.
Yun po.
Sige po. Napakaganda po pala dito sa barangay ninyo, no?
Yun po.
Napakasimple lang pero sa nakikita ko ang ganda. Ah, mga ano pala kami kuya, mga charity vlogger po pala kami. Si Marcos po.
Ay.
Okay. At
Adi, doon po sir, na, hindi na puntahan niyo po yung kanya na yung bis, yung bis baga niya, yung sinasabing Hagimits Pool.
alin po? Ay, hindi ba po?
Di ba nakarating?
Hindi ba po? Oh, may may falls pala dito. Oh, tingnan nyo na may pag ayan.
Dinadayo po yan, sir. Hmm.
Kapag hindi mo talaga puntahan yung mga barabarangay, mga sulok, hindi mo malalaman yung yung may mga ganyan pala.
Kaya po,
Tsaka dito tayo sa inyo, sa napansin ko, ito ba yung pinakambayan ng Villa Aurora?
yun po, ito po ang pinakasentro po.
Ang ganda kasi napapalibutan kayo ng bundok, ano? Kumbaga kapag may bagyo, malalakas na hangin, hindi siguro sobrang lakas yung impact dito ng hangin, ano?
Ay, kung minsan po, sir, halimbawa sa lupa sila napunta.
Ah, oo, pero kapag yung oo, kasi palibot ng ano, eh, ng bundok na mapalibutan.
Ay, hindi man po, hindi man po, sir.
Ang ganda dito. Sabi nga pagpasok pa lang kanina para kami bumalik dun sa, alam mo yun yung panahon noon na na mga lugar. Okay, maglakbok lag, lagbok muna tayo.
Na, napansin ko nga pa yun, sir, naka, sa ko may hinahanap po yata sabi ko sa kanya.
Ha? <laughs> Opo tayo kasi ito na lang yung barangay na hindi pa rin talaga namin nararating.
Ito po silang pinakasulok ng sakupan ng Capalonga.
Ito ang pinakasulok. Oh, grabe.
Mm po.
Ito na pala ang pinakasulok.
Ito po ang pinakamalayo sa lahat po talaga. Ito pang
Oo. Malayo na talaga ito mga kababayan kasi yung biniyahe namin mula sentro ng Capalonga, may oras na talaga. Ano tay?
yun po.
Dito ba tay, kung sakali pong namamasahe kayo, halimbawa yung mga tao namamasahe punta ng sentro, inaabot na magkano ng pamasahe dito?
Pag dyan lang po sa Bulala, inaabot po ng seventy isang sa motor po, isang tao.
Hanggang saan yun?
Diyan lang po sa may Bulala, diyan sa may labasan po.
Ah, pero yung mula dito hanggang Capalonga ng sentro, may limandaan, two hundred.
Ay, Capalonga po isang tao, two hundred po. two hundred, may two hundred po nga yata.
Mahigit.
Hmm po.
Oh.
Balikan po ay four hundred ay hanggang dito, isang tao.
Okay. So, ang, ang laki din ano tay. Dapat pala dito may sarili kang service talaga. Okay, lagbok tayo.
Meron po gagawa.
Okay. Perma. Eh, sabi ko kay Kagawad, pupunta kami dito.
Sabi ko agad eh, para kuan, may siyang oras, punta natin falls para po ma...
Oh. Ay, sa ngayon, ang, ang pakay muna namin ay yung matutulungan na tao. Ano? May lalaan kami ng ibang oras para matingnan namin yung falls na yun. Ano? Okay, kasi maganda din yung makakita tayo ng falls na uh, hindi natin madalas nakikita. Okay, ang pero ang pinaka-target namin sa Nakagawad, kung sabi nasabi mo naman na meron, meron. Oh, na may lalapit sa atin si Kagawad, pupuntahan natin ngayon. No, tara. Ha? Tapat naman daw ang motor doon sa pupuntahan natin, pwede. Baka kailangan magtuon ng paa ay.
Iyan.
Ha?
Sige.
Okay, dito ka muna. So, kinakailangan pala natin ano, tumawid ng sapa ba ito? Ilog?
Ilog.
Ilog. Okay lang, nabasa lang yung mga sapatos namin pero okay lang. At natawid naman namin tong ano na to, ilog. Ngayon, eh, papasok na kami dito sa kagubatan. Ayun, nandun na sila. So, tara po. Medyo malayo-layo na itong nararating namin at uh, sa nakikita ko, papaliit ng papaliit yung kalsada na dinadaanan namin. At may mga hindi rin okay na kalsada dito sa dinadaanan namin. Pero okay lang, mahalaga ay marating natin yung lugar kung saan yung inilalapit. Meron na namang isang sapa na kailangan tawirin. Ayan, okay lang yan, Rans. <laughs> Ayan. Tapos medyo maputik na dun sa unahan. Wala, kinakailangan, <laughs> kinakailangan talagang ilusob yung sapatos dito. Dito na kami sa location kung saan yung uh, alam nila na nangangailangan dito sa barangay nila. At ito lang yun, nakita nyo naman yung mga dinaanan natin, talagang uh, adventure din talaga. Pero ito, mapapanood nyo itong vlog na to sa channel ni Commander, hindi po sa akin. At subukan natin kung ano matutulong po natin. Pabalik po ako mamaya.
Hmm. Ah, hawakan niyo po yan.
Salamat, sala, salamat po.
Wala po naman tay. Basta tuloy lang sa buhay ha. Kumusukuan yung mga anak mo, ikaw lang yung inaasahan nila. Ha, tay?
Mm. Mm.
Naluluwa ka. <laughs> Ha? Okay lang naman yan, tay. Alam naman namin ang hirap ng dinadanas ninyo, kaya nga pumunta kami dito kahit na ganito kalayo. Para lang mabisita namin kayo. Tsaka mabait ka, tay. Sa lang nakikita ko kasi hindi naman kami dadalhin ng Panginoon dito kung hindi ka mabait na tao.
At ang kabuuan nga ng video na ito patungkol sa kwento ng buhay nila tatay ay mapapanood sa channel ni Commander ni Marcos.
Yan, so tapos na ang mag-vlog, tapos na ako mag-vlog doon sa ano, sa beneficiaryng bago ni Commander at talagang nakakabilib at nakakatuwa din yung kwento ng buhay nila. At nandito na kami sa taas. Tingnan nyo <laughs> yung mga sapatos namin, oh. Umaano siya yung lumalabas yung tubig kasi nga yung ilog. Hindi ko alam ilog ba yung sapa. Kasi nga <laughs> napipigaan yung sapatos, oh. Kasi ano siya, kumbaga ilog, ilog ba yan? Ilog. Pero ito yung sa totoo lang, alam nyo, ito yung sobrang namimiss namin ng sobra. Ito yung gustong gusto namin. Nasabi ko nga, kailan kaya kami magkakaroon ng pagkakataon na makapunta doon sa mga lugar na talagang adventure. Kasi napakatagal na din na panahon na nung huli kami nakaranas ng ganito. Ako nung may pabahay si Ninong Val doon dati sa Gumaca, Quezon. So ang layo talaga ng nilakad namin. Nakwento ko na yun, isang oras. Papunta pa lang doon isang oras, babalik ka ulit isang oras. So sobrang adventure din yun. At marami na rin, marami na din naging karanasan adventure. At ngayon lang ulit kami nakaranas ng ganito at ang sarap sa pakiramdam. So paano, tara na. <laughs> Sobrang lamig ng paa ko. Pero kung alam lang namin, di sana nag-ano kami, di ba? Nag tsinelas na lang. May mga nakasalubong ako dito, mga estudyante. Ang layo siguro ng nilalakad nila dito. Ang dami dito parang sapa-sapa o ano. May nakita kami dito parang ano, akala ko bahay. Pero kulungan yata yun. Hindi ko sure kung kulungan. May nakatira po dyan? Bahay yan? Baboy. <laughs> Akala ko may nakatira kasi puro trapal. O saan ang uwian nyo, Toy? Saan kayo umuwi? Ha?
Kaya pa ho.
Naglalakad lang kayo?
Ah.
Layo din ang nilalakad yan, oh.
Hmm.
Sipagan nyo sa pag-aaral, Toy, ha?
Ah.
Okay. So tara, kita tayo. May nadaanan lang kasi ako yun, oh, sa taas. Akala ko pwedeng matulungan, pero kulungan pala ng baboy yun. Yan, dito na ulit kami sa ilog. At may ginagawa naman palang tulay kaso hindi pa lang siya totally tapos. Yan, kinakailangan ulit namin ditong tumawid. Dito yung pinakaunang tinawiran namin kanina. O, tatawid ulit. Ano, Rans? Una ka na. Tawid ka na. <laughs> Sige, una ka na. Antay mo ako doon sa unahan.
Yan na si Rans, mauna nang tatawid. Buti na nga lang kahit papaano nakakapunta dito yung mga motor, no? Kasi kung lakad dito, may kalayuan pero kaya naman. Kaso nga lang, maswerte pa din tayo kasi nakakaabot pa rin yung motorsiklo dito kahit na ganito. Ito daw, lumalaki daw tong ilog na yan. Yan, lumalaki daw yan. Kung tag-ulan, talagang pahirapan dyan. Halos inaano daw yung mga motor.
Hindi ko nga inasahan na mahuhulog ang hulihang gulong ko sa isang parte na malalim at mabato.
Ah! Ha? Saan? Malaki yung butas?
Liit lang.
Ayan. Hindi, magko-close yan. May ano yan sa loob ay. May sealant yan. Puro gasgas oh. Hmm.
Babalikin?
Ito, naglubog oh.
Ganda.
Hmm.
Ano binigay niya sa may ganda? Kailangan?
Okay lang yan. Ganyan talaga. <laughs> Ganyan talaga. Hmm.
Parang sa akin, puro gasgas na din.
Ha? Hindi kasi dito yung ano, nag-slide yung gulong dito kanina. Medyo mataas pala. Sige po, salamat ah. Ito natanggal oh.
Gas-gas yung
Puro ano, lupa sa loob. Pati yung tambutso natin, gasgas.
Ay, gas-gas. Sayang yun.
Hmm.
Pinturahan na lang ulit.
Grabe.
Ano?
Ito. Puro gasgas. Saka ito, lumubog yung clearance.
Matumba na naman, oh.
Tatanggal naman yun.
Ha?
Babalik naman yun.
Ewan ko kung masusungkit yan. Lumubog. Sungkitin na lang mamaya.
Tanggalin yan, oh. Hindi, tanggal yan.
Ayo, talon.
Ha?
Tatanggalin. Tapos, ba, i-ano lang ulit.
Wait. Saan kayo?
Okay lang, tara. Tawid na tayo.